Sa halip na ipasok sa court, mga kaupak, aba, eh ang controversial or MVP. <laughs> Mga kaupak, ang tawag nila dyan sa MVP na yan. Hindi yung most valuable player. Eh, may bagong nilang ang tawag ngayon. Yung mga malilikot ang utak <laughs> ng mga basher, ano? Dahil ito si John Amores ay nasangkot na naman sa isang gulo na kung saan naglaro sa labas ng kanyang kupunan na sinasalihan. Ito ay wala ito sa although sa PBA siya, no? Pero ngayon naglaro siya dyan sa labas. Kung tawagin na larong labas. Naku, isa yan sa pinakamagaling. Pero hinahangaan ko yan sa pagdating sa paglalaro. Pero siyempre, yung paghanga ko sa kanya, meron din yan basihan. Kaya lang, yung pag-uugali ni John Amores, yan ay hindi kahanga. Yes, mga kaupa, kasi alam mo sa pag-uugali natin, halimbawa humahanga tayo, pero kasi sa mundo natin, wala naman talaga perpekto. Minsan humahanga tayo dahil magaling siyang maglaro ng basketball, humahanga tayo dahil magaling siya maglaro ng volleyball or something like that, yung mga sports, ano. Minsan, ako mga kaupak, sa totoo lang, nung kabataan ko, <laughs> mahilig din ako sa basketball. Kasi, nung medyo hindi tayo pinalad na mabigyan ng magandang height dahil alam mo naman nung araw mga kaupak, kapag ikaw ay basketballista talagang meron kang height na 5'8" pataas o kaya 6-footer. Parang sila Alvin Patrimonio, no? At saka sila Benjie Paras. Pero ako mga kaupak, magaling ako mag-shoot. In fact, yung baon ko sa school, tinataya. <laughs> Tama ba? Tinataya ko yun sa yung pag-dribble, yung pag-shoot-shoot. Shooting-shooting ang tawag sa amin. Ngayon, may pustahan, yung baon ko mga kaupak. Yun ang pinagpupusta ko. Dahil malakas ang loob ko. Dahil sa isip ko, yung bola ipapasok talaga sa ring. Kaya sabi ko, ang lakas ng loob ko na talaga na yung mindset mo, yung puso mo na ipapasok mo talaga yung bola. Kaya ako lagi nananalo sa shooting-shooting. So ang baon ko, nadadagdagan at saka nakakapag-uwi pa ako ng pasalubong noon sa lola ko. <laughs> Lola ko kasi yung nagpalaki sa akin, no, nung medyo ano. Ngayon mga kaupak, Binuli ako. <laughs> Sabi nila, wala daw basketballista na unano. Pero <laughs> syempre, hindi naman tayo unano. Ibig sabihin, ganun kasi yung pambubuli sa akin. No? So, parang, alam mo na, hindi ko na tinuloy yung pagka-basketball kasi, mga kaupak, doon sa amin sa probinsya, yun ang parang libangan ng basketball. Pero dahil, sabi nga ni Jun Fajardo, Jun Par, sabi nga niya, kapag ikaw ay magaling kahit maliit ka, basta magaling ka. Tama naman din yun. Kasi shooter ka. Pero ngayon mga kaupak, <laughs> kapag dating sa bakbakan na yung talagang depensa sa depensa, kapag maliit ka, kakainin ka din eh. O kaya naman kahit shooter ka, maharang ka ng malalaking tao, di ba? So, <laughs> maganda talaga yung magaling ka na, matangkad ka pa. So ako mga kaupak, hindi ako binigyan ng tadhana ng magandang height. So, binigyan ako pang romansa lang. <laughs> Joke lang. So ngayon mga kaupak, thank you na lang dahil meron ako anak, yung bunso ko ay nakuha yung pagiging mahilig ko sa basketball. Siya ngayon ay already magpi-up, magpi-16, no? This coming November. Pero siya ay may taas na 5'10". So, swerte, I'm so lucky this year dahil nakuha siya ng isang private school para maglaro bilang junior varsity. So, nakuha niya yung hilig ko ng ano. Pero sana, mga kaupak, ang wish ko na makarating din yung anak ko sa big dream niya, na makarating din sa katulad ng UAAP or NCAA, di ba? Makapaglaro din yung anak ko doon. Kasi ngayon, kasi ang hirap pala ng training niya, no? Araw-araw. Ang goal pala dyan, kapag ikaw pala ay varsity ng basketball or kahit anong sport, study at saka ensayo. Aral, ensayo, training, study. Ganun, wala silang time sa sarili nila. Pag umuwi, magsasagot pa ng mga homework, assignment, at sa kapag halimbawa, ano, kakain na lang, matutulog. Naaawa ako sa anak ko kasi dati hindi siya ganyan. Ngayon sabi ko, kung gusto mong makarating sa mga hinahangaan mong basketballista, gawin mo yung dapat na ginagawa ng isang atleta. So, sumunod lagi sa coach, huwag mag-aaral mabuti at huwag absent at saka magti-training, do your best. So, ngayon, na nakikinig naman yung anak ko, kaya naawa ko <laughs> kasi pagod na pagod lagi din sa training araw-araw. Lalo na ngayon, ngayong this coming weekend, tomorrow, mga kaupak, ay mayroon na naman silang laban sa isa na namang school. So ngayon mga kaupak, yun ang paghanga ko kay John Amores. Kaya lang mga kaupak, si John Amores kasi, kung hindi ako nagkakamali, nasangkot na siya dati sa isang UP basketball player din, ano, varsity din, kapwa niya varsity, kung saan ay nasuntok niya ito si, kung di ako nagkamali, si Mark Belmonte. So ngayon, medyo naayos na, nagkaroon na ng ano, ari-ariglo. Wala pa isang taon, I guess, ito napanood ko talaga, yung pagsugod naman ni Amores sa mga player ng St. Benilde. O ito ay, ano to, La Salle. Ano, parang College of La Salle of College of St. Benilde. Kasi dalawa yung team nila. Meron talaga sila La Salle at saka meron sila College of St. Benilde. Pero iisang, ano lang yon, iisang, kumbaga, isang kumpanya, isang team. So ngayon, mga kaupak, nanuntok nga siya, di ba? Pinatawad siya ng ano, humingi siya ng ano, tapos nag-apologize siya. So ngayon, mga kaupak, binan siya sa NCAA, sa binan siya nga hindi na siya, pati sa JRU, ay tama, JRU sa Jose Rizal University, tinanggal din siya. So, nakapaglaro ito si Amores sa ibang team, itong Muntinlupa at saka yung Jameson Marlin, yung ano rin to, Maharlika Basketball League. Ito yung ano din to, labanan din ito na para din ito PBA, ano? Pero syempre, mas pinakasikat talaga ang PBA. Pero, mga kaupak, pinalad ulit. Kumbaga, swinerte si Amores dahil may kumuha sa kanya ang Northport Batang Pier. Naku, mga kaupak, malaking kumpanya din yan. Kung di ako nagkamali, ang may-ari niyan, Razon, isa sa pinakamayaman sa ating bansa. So, kinuha siya. Ngayon, mga kaupak, bilang ano, ang ganda ng kanyang mga binitawang salita, ano, talagang nagsisisi siya sa mga ginawa niya. So, siguro, kaya siya kinuha ng coach ng Northport. Dati rin ito basketballista eh, nakalimutan ko yung pangalan. Yung coach nila, kaya siya kinuha dahil magaling talaga yan. Magaling talaga yan si Amores. Kung paano siya dumipensa, kung paano siya mag-assess, magaling siya, tsaka shooter din siya. Kaya kinuha siya. Kumbaga binigyan siya ng chance ng PBA o Philippine Basketball Association. Kaya lang, dapat pag ganyan na binigyan tayo, pinapasweldo tayo, may kontrata tayo, dapat inaalagaan na natin ang pangalan. Pero dahil, alam mo mga kaupak, according doon sa anak ko, na bawal pala maglaro. Kasi sila, hindi ko lang alam sa professional ha, pero sabi ng anak ko, doon daw sa kanila, bawal sila maglaro. Kasi yung anak ko, dati yung naglalaro sa mga liga ng mga barabarangay at saka village, ano. Pero ngayon, dahil varsity na yung anak ko sa isang school, bawal na sila maglaro kasi daw iniiwasan baka ma-injured o kaya magkaroon ng problema kapag maglaro sa labas. Dahil, syempre, kung baga, maglaro ka sa labas, tapos mayroon sa'yo mangyari na hindi naman na inaasahan, hindi pananagutan ng school. Ganon din ang professional. Bawal ka maglaro sa labas. Lalo na ito'y Parang ang tawag nila dyan, larong labas eh. So, yan ang nilabag ni Amores. Kaya maaari pwede siya makasuhan dyan kung magdi-demand yung Northport team. Kasi nakapirma siya eh, ng kontrata eh. Pero tapos ngayon, naglaro siya ng ganyan. So, nagkaroon pa ng problema katulad niyan. Kasi mga kaupak, sa basa ko, doon sa kalaro niya, magkaibigan sila, magkababata, pero nagkabulihan. No? Kumbaga, syempre, ako hindi naman ako sa hinuhusgahan ko si Amores, ano, kasi nagagalingan talaga ako sa kanya kung paano siya maglaro sa basketball. Pero, feeling ko talaga, malaki ang ulo, umayabang si Amores. Pero, pasensya naman kung mali ako, ano. Pero, kasi kung maano ka, kindness ka sa ibang tao, bakit mo ganun? Bakit umabot sa ganun? Bakit mo pa nagkahamunan kayo, bakit mo pa hinabol? Ba't binaril mo pa? Pero sa report, mga kaupak, hindi, nagnegatibo siya sa gunpowder. Yung kumbaga yung powder na pumutok na patunay nga nagpaputok nga siya. Pero sabi ng paliwanag ng pulis, sa camera kasi mga kaupak, nagpaputok siya. Pero bakit hindi siya, nagnegatibo siya? Kasi maaari daw yung hangin, kumbaga hindi napunta sa kamay yung powder na nung pumutok yung baril. So ngayon mga kaupak, dahil lamang sa ganyan na kaibigan mo, nagkabulihan kayo, nagkaasaran, nagkapikunan dahil sa maling tawag, idinaan mo na sa init ng ulo. Mali yun. Dapat isa ka ng professional, dapat kahit ano pang galing, mali man o ano ang kahit magaling ka, dapat rumispeto ka pa rin. Huwag mong kalilimutan yung respeto sa kapwa, kahit sino pa yan. Katulad niya, nagkapikunan. So, sino ang talo ngayon? Sino ang may kaso? Ngayon, ang sabi ng Samahan ng Basketballista o Philippine Basketball Association, ipapaubaya na nila sa pulis. At ang sa Northport, mga kaupak, Northport Batang Pier, ay hindi rin sila nagkokomento. Ganon din ang sinabi ng nila, katulad ng sinabi ng Samahan ng Basketballista. Kaya mga kaupak, nadama yung kapatid nga kasi nga siya yung sinakyan nung time nga nangyari yung incident. So ngayon mga kaupak, according doon sa nanay naman niya, siguro yung nanay, alam mo na may nanay, sobrang nga pag-alala yan. Nanay is nanay talaga. Sa sobra siguro ng emosyon niya, hindi daw siya mapapayag na magpaareglo sa mga Amores. Hahayaan daw niya ito na mabulok sa bilangguan. Naku mga kaupak talaga naman. <laughs> Kumbaga, hindi nila iurong o hindi sila makikipag-areglo dahil ang anak daw niya, pinalaki niya ng ilang years, kasi byuda na pala ito ng matagal na panahon, kumbaga. At saka yung anak niya pala, kabababa lang din sa barko. At dati pala sila magkakalaro na, kumbaga magkababata na. Kaya nga nagtaka ako, naku, may something talaga ito si Amores. Kaya nga nagtaka ako, umabot sa ganon. Eh dati pala kayo magkalaro, dati kayo magkababata dahil ang Parang dumayo lang sila, kasi taga Laguna ang mga Amores. Habang yung isa naman na kalaro ni Amores ay taga Quezon, taga Lumban, Quezon. Kumbaga hindi lang sila nagkaintindihan dahil lamang sa maling tawag. Kumbaga yung parang tinawag ng referee. At saka mga kaupak, wala pang panalo. Kumbaga umpisa pa lang kasi pareha sila score 4-all. <laughs> Kumbaga nagkainitan at nagkahamunan. Akala ng mga pulis, maayos na. <laughs> Pero mga kaupak, hanggang sa dumating pala. Kumbaga, alam mo, dapat si Amores talaga mag-undergo ng mental counseling kasi may something eh, di ba? Dapat pag ganyan na professional ka na, may pangalan ka, inaalagaan mo dapat yan kasi sino kukuha sa'yo kung nagiging problema ka ng team? Sa mga kaupak, <laughs> 4,000 lang pala ang pustahan. Bawal yan. Baka nilabag ni Amores ang kontrata niya bilang isang player. Hanggang sa muli mga kaupak. Bye!